Ay, magandang hapon mga kaniks. Nandito tayo ngayon sa Skyview. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa Skyview. Mamaya, titignan natin kung ano yung totoong kulay niya sa gabi. Antay-antay lang tayo mga So antay-antay lang tayo ng dapit hapon mga kaniks. Sana lang hindi umulan para ma-appreciate natin yung mga ilaw doon sa city. Ang ganda rito mga kaniks. Kaya lang sa ngayon medyo maulap ng konti kaya hindi natin makakita masyado yung city. Eto na guys, malapit na mag uh, gabi. So tambay-tambay muna tayo dito ng konti kasi parang ano eh, parang uulan. Tsaka wala tayong masilungan sa baba. Ito nga lang yung in-order ko para lang ako makaakyat dito mga kaniks. Yan. Tatlong oras kong ihigupin yan para tumagal ako rito. <laughs> Doon sa mga gustong pumunta dito, madali lang pumunta rito guys. Malapit, napakalapit lang nito sa city. Ito na nga mga kaniks, so nagbubukas na ng ilaw yung iba. Ayan, yan yung kuha ko sa baba. Tsaka umaambon-ambon na. So, antayin natin yung pagdapit ng gabi kung gaano siya kaganda. Magta-transform to mamaya, sabi nila. Lakas pa ng kulog dito mga kaniks. Eto na nga mga kaniks, ayan. Eto na yung inaabangan ko, yung gabi. O di ba napakaganda. Ayan. Hindi ko talaga siya tinigilan hanggat hindi na gabi. So ayan na nga mga kaniks, di ba? Nag-transform na siya. So kaninang hapon hindi ko masyado na-appreciate yung ganda ng lugar. Kasi sabi nga nila napakaganda raw dito sa gabi. Sabi pa nga kanina nung ano, nung uh, uh, waiter, sabi niya, sayang kuya, hindi mo naabutan yung ano, uh, banda kasi ngayon walang banda ngayon dahil masama yung panahon. Pero okay lang, at least na-appreciate ko naman yung ganda.
Kaya pala guys, patok na patok yan sa mga mahilig mag resto and bar. Ayan. Order lang kayo, tapos pwede kayong pumunta doon sa rooftop para ma-appreciate nyo yung mga view sa harap tsaka sa likod. At dito naman sa labas mga kaniks, marami rin ng mga nagtitinda rito ng mga ano, pulutan, mga barbecue like that. So mamimili lang kayo kung anong gusto nyong pulutan mga kaniks. Dito nga pala ako kumakyat kanina mga kaniks. Inawa kanina sa taas. Inabot ako tatlong oras dyan mga kaniks. O, di ba mga kaniks, ang ganda rito sa labas. Sayang walang banda ngayon mga kaniks, hindi natin na ano, hindi natin naaktuhan. Kaya mabalang araw, babalikan kita. Ang pagbabalik ni Nickson Vlog T V. Ayan mga kaniks, yung likod pala. Ayan. Uh, dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe and follow my Facebook, please subscribe and follow my Facebook. Thank you for watching and enjoy. Salamat mga kaniks.